Mga kaparikoy, nandito tayo sa Port of Plaridel. Mayroon tayong pupukpukin at pagkatapos ay ayusin. Isang unit na fishing boat, mga pre. Ito. Hindi maklaro, mga pre. Nandito tayo, mga pre. Fishport. Ito, mga pre. Mayroon tayong ayusin, mga parikoy. Isang lansa or fishing boat. Ang problema is ayaw tumakbo, ayaw lumangoy, mga parikoy. Kaya ito gagawin natin ngayon. Itong engine na 8DC9. Nasa engine room tayo, mga pre. Ang issue pala nito, mga pre, pumasok yung kambyo pero ayaw umikot yung propeller, mga pre. Yan o, pre, oh. Susubukan natin paandarin, mga pre. Tapos i-kambyo natin kung totoo ba talaga. Okay, start, start.
Start, start, start.
Yan. Kambyo, kambyo dong, dong, kambyo. Yan, mga pre. Yan, pumasok na yung kambyo, mga pre. Bitaw yung clutch. Clutch, area. Yan. Hindi umikot yung propeller, mga pre koy. Yan o. May problema to sa ilalim, mga pre koy. Dito sa clutch lining niya. O kaya subukan natin, hanapin natin kung saan yung problema. At ito yung tanggalin natin, mga pre. Yan, mga kaparikoy.
Loko na ba gamere?
Oh, ipaubos, paubos.
Gibitay-bitay na to sa engine block, mga pre, oh. Itong transmission. Yan. Tapos na natin matanggal yung propeller, mga pre. Pati yung PTO. At saka transmission sunod, mga pre. Yan oh.
Tanaw ko sa kuan ba Jennifer.
Yan si Dodong, mga pre ko, yo.
Ito pa kuan karon. Facebook ni.
Sa istorya nimo, Dong?
Wala, wala.
Oh, wala, wala.
Si Mani?
Ah, sige.
Si
Okay. Tanggalin natin yung transmission, mga pre. Oh, tama na, tama na. Okay, ligwat, ligwat.
Bira, bira, bira.
Bira, tumoy dong. Bira, tumoy.
Yan. Ipabira. Arya gamay ngo, arya gamay. Gamay lang. O, bira. Up.
Sabot po ni.
Gigi.
Sabot.
O, up gamay, up gamay. O, ito na. Yan. Simpleng-simple lang to mga parikoy. Mabigat to pero magaan.
Wahing gamay.
Yan mga pre. Ipatagilid lang natin to mga parikoy. Up gamay, up.
Bira to, bira, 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 bira.
Saka, saka, saka. Magaan lang to mga parikoy. Pag may chin block.
Sangko na.
Okay, up. Ah. Ah.
Ayan, ah, pahin.
Yan mga parikoy. Ito pala yung problema mga parikoy oh. Naputol yung yoke niya mga parikoy. Ito. Ito yung kalahati niya sa ilalim. Kaya ayaw umikot yung propeller mga parikoy. Ito. Tatanggalin natin to mga parikoy. Pati ito sa puwitan sa transmission niya. Ito. Para matanggal natin yung kalahati nandito sa ilalim ito. Ito mga parikoy. Okay, okay. Tanggalin na to. Tanggal lang, oh.
So lagi king.
At nandito na mga parikoy. Natanggal natin yung buong cover niya sa puwitan mga parikoy. Ito yung problema mga parikoy, oh.
Interview si Atan ba?
Ito mga parikoy. Nabali siya, naputol. Ito.
Interview ni tagiya.
Magkarugtong yan mga parikoy, ano. Diyan. Yan sa mga parikoy. Yan ang problema niya mga parikoy. Yan oh. Yan. Bali na bali mga parikoy, nasingi. Kaya nabuwag to mga parikoy. Ito na. <clears throat> Nahati sa dalawa mga parikoy. Ito. Ito yung yoke. Yan oh. Palitan natin tong bago mga parikoy. Bago na surplus o bago na luma. Ito, papalitan natin to mga pre. Ito lang dahilan mga parikoy. Kaya ayaw tumakbo yung lansa natin.
Ito lang, ito mga parekoy. Murag na og ukoy. Ha? Mayroon na tayong pampalit. Isang yoke na bagong daan. Ito mga parekoy oh.
Mag ang yate.
Ito mga parekoy.
Bagong daan.
Ito yung ipapalit natin yung nahati yung yoke na original. At ito yung ipapalit natin. Ito yung replacement mga pre. Ito ang i-replace natin. Ito mga pre oh. Bagong machine shop na to. Bagong sleeve. Kasi sobra na tong kalawang kaya inisliba na lang yung lalapatan ng oil seal mga pre dito. Kaya ito na yung bagong daan mga pre. Kakabit natin to. Para makapanglaot na. Para makakuha ng buraw mga prekoy. Mayroon ding sulod sa sulupin. Yan mga pre. Umpisahan na natin. Yan mga pre, sobrang sikip sa ilalim. Ipasok muna, ikabit muna natin yung cover sa puwitan, cover sa lubot mga prekoy. Sintro ngo.
Walang sentro.
Yan.
Sentruhin.
Dukdukin mo ng konti. Ayun. Simpleng-simple lang mga prekoy. Tapos lalagyan natin ng bolt mga prekoy. Nilalagyan ko na ng oil seal yan mga pre oh. Sa taas kasi mas madali kaysa nakakabit na. Yan, lagyan lang bolt mga prekoy. Yan yung bagong daan mga pre. Nayok. Pinasok na. Yun. Ah. Kasyang-kasya mga parikoy. Dukdukin mo ng kunti ngo.
Kina na.
Di pa. Ge.
Kahit na.
Lagyan ng uring mga pre. Parang ayaw humilak-hilak yung gear oil. Yan o, baliktad mga prekoy. Yan mga kaparikoy. Tapos nang naikabit natin lahat mga parikoy, yung transmission.
Hindi na ako naka-update.
Fast forward na lang tayo mga parikoy. Tapos natin maikabit lahat. Transmission. Buo. Yung shafting niya mga parikoy. Patungong propeller. Saka PTO. Lahat-lahat mga pre. Ito, tail-tail, papa. At saka yung yoke nandyan mga parikoy oh. Yung bagong daan. Okay. Susubukan natin kung uikot na ba ito mga parikoy. Start!
Ah, parekoy, ah, parekoy.
Yan. Kambyo daw, kambyo. Yan mga parikoy. Susubukan natin paikutin tong propeller mga parikoy. Gidong. Okay, Arya. Yun. Umikot-ikot na mga parikoy. Yan o. Okay na to mga parikoy, okay na. Makalaot na to mga parikoy. Mayroon ng silupin dito bukas. Okay, okay mga parikoy. Yan mga parikoy. Susubukan natin paikutin tong propeller mga parikoy. Gidong. Okay, Arya. Yun. Umikot-ikot na mga parikoy. Yan o. Okay na to mga parikoy, okay na. Makalaot na to mga parikoy.